Bakit maganda magbuntis dito sa Norway? Number one, libreng prenatal care.
Libre.
Libre ang lahat ng check-ups sa lahat ng doktor at midwife, kasama na ang regular na blood test, ultrasound, monitoring ng kalusugan ng ina at sanggol, counseling kung may komplikasyon, at libre rin ang birthing classes sa karamihan ng lugar. Number two, safe at modernong health facilities. Mataas ang standard ng mga ospital. Well-trained ang mga midwives at O B G Y Ns. May pain relief options tulad ng epidural, gas, warm bath at iba pa.
May pwedeng
Pwedeng manganak sa public hospital, birth center, and home birth. Pangatlo, maternity leave with pay. May forty-nine weeks, one hundred pay o fifty-nine weeks, eighty percent pay na leave para sa mga kwalipikadong ina.
ina.
three weeks bago manganak at minimum six weeks pagkatapos ay para lang sa ina.
Ina.
May leave din ang ama, kaya may suporta ka sa bahay.
Ay.
Apat naman ay family benefits. Monthly child allowance from birth hanggang eighteen years old.
At
Another money kung hindi mo agad ipapasok sa kindergarten ang anak mo one year old to two years old.
old.
Murang childcare at available ang health nurse para sa postnatal support. Panglima, mental health support. May access sa psychologist at counseling lalo na kung may postpartum depression.
Hindi
Hindi ka iiwang mag-isa, may community nurse na regular na dumadalaw pagkatapos manganak.
six
Six, ligtas ang bansa sa kabuuan.
an
Mababa ang maternal at infant mortality rate. Tahimik at ligtas ang mga komunidad. May suporta kahit single mom, immigrant o walang trabaho. Follow for more!